Attorney, kasal po ako pero hiwalay na kami ng aking dating asawa. Pwede ko bang i-designate na beneficiary ang aking new partner?
Magandang tanong yan at medyo controversial din. But we'll answer that based sa kung ano ang sinasabi ng ating mga batas. Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang K M B I, kaalaman sa mga batas at impormasyon just for you. Bagamat malaya na pumili ang isang insured o principal ng kahit na sinong beneficiary, may mga legal impediments po na maaaring mag-disqualify sa chosen beneficiary. Ayon po sa Article seven three nine of the Civil Code, the following donations shall be void. Those made between persons who were guilty of adultery or concubinage at the time of the donation, those made between persons found guilty of the same criminal offense in consideration thereof, and those made to a public officer or his wife, descendants and descendants by reason of his office. And since ang pagtanggap po ng benefits from an insurance policy is akin o kahalintulad to a donation, the provisions on donation apply sa mga beneficiaries ng isang insurance policy. In the case referred to in condition number one, a conviction for adultery or concubinage is not necessary. As cited in the case of Insular Life versus Ebrado, the guilt of the donee need only be proved by preponderance of evidence. Kaya kung halimbawa po ay naikasal na, ngunit nakipaghiwalay, hangga't hindi po kayo legally separated, mayroon pong legal impediment para ma-designate po ninyo ang inyong partner as beneficiary. Ibig pong sabihin, may mga legal na basehan na makapipigil para makapag-designate kayo ng inyong nais na beneficiary. Kung pagbabasehan natin ang tanong sa simula ng ating episode, ang nagtatanong po ay kasal pa, bagaman hiwalay na at may bago ng partner. Existing pa rin po ang legal impediment na siyang nagdi-disqualify sa kanya para maging beneficiary. Once kayo po ay legally separated na, malaya na pong i-assign ang inyong common law partner upang maging beneficiary. Dahil sa ganitong case po ay wala na ang tinatawag natin na legal impediment. Klaruhin po natin, ang common law spouse ay maaaring gawing beneficiary kung wala pong legal impediments. At kung kayo naman ay may kasalukuyang legal impediment na ikasal na at hindi pa legally separated, hindi po maaaring maging beneficiary ang current partner na common law spouse. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, masaya dito sa K M B I.